Okay guys, welcome to ReignTv. Eto ha, meron tayong papanoorin. Panoorin natin to si Attorney Trixie. Kasi merong mga ugong-ugong, diba, na merong impeachment na gagawin nila kay Vice President Sara. Eto yon. If mapasa yung charter change na yan, nako, it opened doors to various amendments. So, marami silang babaguhin dyan, di ba? Di ba? Including na doon ha, ang potential change of our Vice President Sara. If ever na mapasa yan, sa 2025, etong sabi ni Attorney Trixie ha, sa 2025, hindi na Vice President si Sara Duterte. Tatanggalin na nila. Kasi, sa ngayon, dahil hindi pa siya napasa, eh, malamang pag na-impeach si Bongbong Marcos, si Pangulong Bongbong Marcos, syempre ang papalit ang Vice President Sara, di ba? Kasi hindi pa napasa ang charter change. Pero pag napasa yan, nako. Pero depende naman din yun sa mga layunin ha ng nasa kapangyarihan. What if yun ang gusto nila, na mabago ang konstitusyon? Ang sabi kasi nila, economic provision. Pero hindi naman ako naniniwala din doon, di ba? Kasi kung economic provision, bakit etong si Larry Gadon, sinusulong niya ang long term? Long term ng mga congressman, baka din sa presidente. Tama nga yun, no? Tama nga ang sabi ni former President Rodrigo Duterte. Yun ang plano nila. Dahil pag na-impeach yan si Sara Duterte, si Vice President Sara Duterte, tapos meron na silang binago doon sa konstitusyon, malamang, ang ipapalit nila doon, si Tamba. Sino si Tamba? Kilala niyo ba? Siya ba? Siya ba? Si Tamba. <laughs> Okay, eto ha. Pakinggan muna natin si Attorney Trixie kung ano ba talaga ang nagbibigay, sino ba talaga ang nagbibigay ng go signal.
Were talking yesterday about so many moving parts. You have the admin, you have the vice president, you have former President Duterte who is on that side with the vice president. Pero ang alliance nila is not yung kapit. They have a loose alliance. Why loose? Because the president has his own people and the vice president has her own people. And although they work together, those are two distinct parties. Now, on the other side, you will see the administration. The administration also has two distinct parties, but are more closely aligned because the House of Representatives, Speaker Romualdez, and the President, while they are cousins, represent two different parties altogether and possibly two totally different interests. So you have all of these. And in the meantime, while the First Lady is doing
Ito ha, we only have to listen only valuable information like sa Maisog Peace Rally. Kung sino yung gustong pumunta or sumali sa Maisog Rally, pumunta po kayo. Pumunta po kayo doon.
Ano siya kasi? It guides us and protect our constitutional rights. Makinig po tayo sa ano ha, makinig tayo sa mga ano, lamang kasi yung ano eh, kana ganing tao gani nga daghan nag-experience like pareho kang former President Rodrigo Duterte. Alam niya yung mga kana ganing mga palakad sa politika. Alam niya kung ano yung tama, yung sumusunod lang talaga sila sa batas, ganon.
There are other people who are moving around also. So the House is moving. They're moving for charter change to remove possibly the position of Vice President. They're also moving to, ano, if mapasa ang charter change and they remove the office of the Vice President and they pass it by 2025, wala na si VP Inday by that year. And, di ba? Or they might institute some kind of proceedings. That's why the interview, I keep saying, is the go signal. The trolls have been at it hammering
Eto na nga yung mga politikong may ambisyon, no, na magkaroon ng mataas na posisyon sa gobyerno. Yung sarili lang nila talaga yung iniisip nila. Yung sariling kapakanan. Hindi nila iniisip yung ano, kanaganing kapakanan ng bawat tao o ng bansa.
tooth and nail and hammer and tongs after the First Lady. And even when the President says, oh, you get to stay in the DepEd, the trolls have not abated.
Hindi na sila nag-iisip talaga.
Tumutuloy-tuloy sila. I can see this only
Ay, nag-iisip pala sila pero sa sarili lang nila. Para mahawakan ang taong bayan. Para mahawakan nila ang tao sa liig.
getting worse.
Pag sila, yun ang ano nila, kanaganing gusto nila.
Worse and worse. So this, I think, guys, is the other thing that we have to be doing. We have to stand up for the Vice President. This is a concerted effort against her. Okay? Bakit ba talaga gusto nilang i-impeach si VP Sara, attorney? Para makaupo si Tamba. At tuloy-tuloy lang sila.
Ingay ng anak ko.
Ganito po yon. Kasi, sa totoo lang, ang raming, ano, let's say after 2025, paano kung kukonti lang sila dun sa House? Marami tayo dun sa House. Pag si BBM naman ang pina-impeach, uupo si Inday. Pag nag-fail si BBM, andyan, parate. Yung kumbaga, alam nila na pagdating sa competence, eh mas magaling si VP Inday. Ang daming posibleng pagkakamali ni BBM. And sa dami ng mga DDS, they are aware of that. Takot sila sa numbers. Thank you, kay Chaps. So, kailangan ang iupo nila na Vice President ay yung ano, hindi Duterte. Kailangan Marcos din or kapamilya ng Marcos.
Eto lang ha, kung meron silang babaguhin sa ating konstitusyon, no? Sana, yung makapag-benefits niyan ay tayo, tayong mga mamamayan, tayong, ano, bumoto sa kanila. Hindi yung pansarili lang nila na gusto nilang yumaman ng yumaman, di ba?
Yung ano nila, napaka sakim nila sa kapangyarihan. Ganun. Sana makarma ang mga tao ng ganito, no? Kakarmahin ng mga taong walang iniisip. Diyan sa yung mga politiko na yan. Yung iniisip lang nila ay yumaman sila ng yumaman. Para, syempre, pag mayaman ka, titingalain ka, di ba? Eh, syempre, yung mga mahihirap, titingalain sila. Hihingi ng tulong. Eh, sasabihin dayon ng mga tao, ang bait-bait niya. Yun lang. Sana eh, ano. Sa mga ito ha, sa mga gustong pumunta sa Maisug Peace Rally na yan, pumunta po kayo. Kayong nasa malapit. O, pero kung nasa malayo kayo din gusto nyo, pumunta po kayo. Kami manonood lang kami. <laughs> Kasi ang layo na din namin eh.